Ayun, nailan namin.
What's up, mga kabantay? Mapagpalang araw po sa atin lahat. Panibagong araw po tayo, panibagong vlog na naman. Tayo po ay magpuputol ng tabla. Ayusin po natin yung ating prisa doon sa laot dahil po umiigkas po siya. Nalalaglag po yung tabla niya. Baka po magkaroon ng problema ay magkasama yung ating bangus sa pangkaluwangan at saka sa bagsakan. So tara, tingnan nyo at para makita rin nyo kung alin yung ating gagawin doon sa ating bagsakan. Tara, let's go. Umagang kay ganda, ang ganda ng ano, ayan si Mrs. Kabantay. Tara na, let's go na. Para maaga tayo makatapos. Ang oras po natin ay 7 a.m. ng umaga. So ayan po yung ating mga kagamitan. Meron po tayong martilyo, pait, hasaan. Ayan po yung tablang ating aayusin doon. Ayan, magbabangka tayo. Tara na. Ay, teko. Sabit, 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 sabit sa tansi. Sabit, sabit. Ay, ay! Ay. Yung ating cellphone. Masabit sa tansi. Sa wala. Ay, excited. So ayan, dito na po tayo mga kabantay sa ating tatrabahuhin na prinsa na panara. No? Ito ang ating trabaho for today's video mga kabantay. Ayan. Dito na tayo. Ikot lang natin bangka para makita niyo yung ating trabahuhin na yan mga kabantay. Oh, yeah. Ah, ayan. Ano ba tayo? Let's go. Yeah.
Ay! Ay. Yeah. So nakalimutan natin mga kabantay ay iskwala. Tsaka metro. Yung metro natin doon ay original. Malayo-layo ang ating kubo. Ayan. Ito naman tayo. Gawa na natin ng paraan dahil ito naman ay ano, ito dito. Hindi naman masyadong delikado to, kaya lang talaga umiikas na yung ano, masyado ng maliit yung panara niya. Ito mga kabantay, oh, turo ko sa inyo. Ayan. Ito po, tinatawag na panara. Palitan po natin kasi kung nakikita niyo po, mayroong mga nakasingit na kahoy saka dito. Pagka po wala niyan, nahuhulog po yan, nalalaglag. Kaya nangyayari, kung may isda tayo dito sa kabila dito, ayan, kung may sumasabang po dito isda at nabutasan tayo dito, ang mangyayari po niya mga kabantay ay mapupunta po dyan. Ngayon, kung may sira din po yung sirkulo natin na yan, ay makakawala po dyan sa kabila na yan. Magkakasama-sama po sila dyan. So, hindi pa pwede ho yung ganun. Kaya po kailangan natin tong repairin at palitan natin ng tabla, panibagong tabla. Kahit na luma yung ating tabla, kailangan lang ay hindi siya nalalaglag. Ayan. Tara, let's go. Umpisa na natin. At kukuha lang tayo ng panukat. Gawa natin ng paraan. Tara na. Nga rito kung kasya. Ay! Maigsi pala to. At tayo na ibang ganito mahaba mga kabantay. Kaya mga kabantay, ayan, nakakakuha tayo. Nagbiyak tayo. Yan na ano, napitpit pa yung ating ano yan, namuo yung dugo. Sakit. Napitpit yung ating daliri. <laughs> So ngayon, ito lang ang panunukat natin dito sa ating tabla. Plato lang pala ito natin. So ayan. Ito na rin magsisilbing eskwala natin mga kabantay. Sakit. Oh. Talagang kita natin dito. Bila.
So po mga kabantay, para po tayo makakuha ng sukat dito, tayo maliho. May guhit po dito. Yan. Ito lang po ating unang sukat at dito. Yan. Para po i-adjust natin ganyan. Yan. Saka po natin sukatin. Ay guhitan. Yan na po yung nakasilbing eskwala niya mga kabantay, no? At pagkatapos ay natin lagari. Ito. Yan. Ganyan lang po. Pagka po tayo walang mga kagamitan, isip-isip lang tayo ng paraan para tayo ay makagawa ng paraan o paano natin masukatan yan. So ayan, okay. Putulin na natin. At pagkaputol po nito ay kakatamin pa natin ito mga kabantay. Ay ano, papaitin pa. So ayan, mali-mali tayo. Diba? Oh, diretso yan mga kabantay. Oh. Diretso yan, oh. Diba? Oh. Wala tayong metro, wala tayong eskwala, oh. Ganyan ang gamitin natin. Sure ball yan. Dito po sa ganito, napakahirap po pagka mapurol ng lagari. Noong nakaraan po, ang huling vlog ko po nito ay ang purol po ng aking lagari. Basal po kami ng aking tabla. So ito hindi po ito basal, pinagpaltalan din po ito pero obra pa. Eh sayang naman po. Kaya kung mapapakinabangan pa, di tulad po dito. Maliit po yung ating panara. Kaya napuputol tayo dahil sukat pa siya. Masusukat siya. Hindi pa po ng iba. Kasi po ito kaya po ito'y pinalitan na. Nalalaglag din po sa ano, pilar.
Ayan. Oh, okay. So ito po yung pilar na sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ito po, ito. Ito yung tabla, ito po yung pilar. Nilalagdagan po niyan tabla niyan. Sukatin natin. So makapal, ang gagawin po natin ay kakatamin ay ano natin, papaitin. So let's go, paitin natin. Ayan, paitin natin mga kabantay. Sakit ng ano ko. Oh. <laughs> Nagkaroon siya ng buong ano, dugo sa ano. Napok. Ito medyo makapal-kapal mga kabantay. Kaya kailangan panipis natin. Lagya. Sukat natin. Pwede na. Ay, nako. Yun. Okay. Okay, okay. So ngayon, tatanggalin natin yung isa mga kabantay. Tingnan natin kung malalaglag to. Ayan, tingnan nyo. Sana. Ayan. Ito kasi mga kabantay, siniksikan ko to ng sako. Kaya nahihirapan ako dito kung tanggalin ko lahat. So ang tatanggalin ko lang muna ay ibabaw. Ito. Kasi nga nalalaglag. Pantayan na may tubig.
Ayan mga kabantay, natin isa. Para may laglag natin ito. Natin kung pala. May agos ng bagya. Ayan, nakita niyo po may agos ng bagya mga kabantay. Oh, mga agos. Oh. Kita niyo po ba? Ayan, may agos. Oh. Tatangay po yung ating plastic. Oh. Oh. So, laglag natin to. Oh, mga kabantay, masikip. Yun lang. Maglalagari pa tayo. Lagari pa tayo ng malaki pa. So, ang gawin natin, sa kabilang tayo maglagari. Walahan lang natin dito. Paunti-unti lang bawas mga kabantay kasi alang anto eh. Wala sa hulog yung ating laglagan ng panara. Baka pag nalaki ay naluwag. Ay nako. Ayan. Yan. Okay. Ayun! Alright! Oh, di ba? Okay. Yan mga kabantay. So ngayon, mga kabantay, ito na lang gagawin natin. Kukuha natin ng sukat. Para hindi tayo malito. Dahil ito sigurado ko, sagad na hanggang sa ilalim dahil maluwag na siya ng bagya. May allowance siya ng konti. Hindi naman siya malalaglag. Ito kasi pudpud na pudpud na oh. Makita niyo po yan oh. Halos wala na, pudpud. Pudpud na. Kabilaan po kaya nalalaglag na siya. So let's go. Ang isa naman ang ating tirahin. Huwag natin ibalik yung tabla. Ito na ibalik natin mamaya. Yan. So ito po mga kabantay, ay kunin natin ang sukat. Kunin natin itong isang tabla. Ayan. Lang din natin sukatin. Yan. Diba? Yan lang po kasimple mga kabantay. Kaya, yan. So ayan. Kuhit. Sa mga magtatanong po, bakit po dalawa pa puputulin? Kasi manipis po yung kabilaan niya. Kaya doon po tayo ko sa makapal para po matagal-tagal siyang maubos.
Dahil po yung kabilaan niya ay nagamit na rin sa pilar. Kaya po, ayan. <clears throat> Kaya kabilaan po ang putol. Yan. Lagyan natin dito. Okay. So, lagarin natin. Medyo maano tong ating ano, tabla. Matigas ang pagkatabla niya. Maganda pagkakahoy. Medyo maganda natin itong kabila ko kasi medyo ano, malambot. Kaya madaling lagarin. So ito po mga kabantay, lalagyan pa ho natin ng ano, ng bagong panara. Meron po doon. So hindi pa dinadala. Baka sa susunod mga araw. Kangalay. <laughs> Pagka hindi ho natin trabaho talaga, lakas makangalay ng braso. Pero kung lagi-lagi po natin tinatrabaho itong paglalagari, ay hindi po mangangalay braso natin. Kasi bago po tayo magpalit ng panara mga kabantay, ay umabot po ng isang taon mahigit o 2 taon. Kaya doon pala ulit tayo makakagamit ng lagari. Hi! Tapos po nito ay papaitin na natin. Opya. Ay! Lagyan natin pait. Natin. Ay!
Ayun. May upuan naman pala dito. Nakakangali sa ano, paa. Binti. Alam niyo po mga kabantay, itong pait na to. Ito po ay kikil. So iniwan po sa akin ng aking tito dahil yung aking pait ay despalinghado na. So napakaganda po ng talim nito mga kabantay. Ganda po ng talim ng kikil na to. May kwento ko lang po ano. Ito po kasi ay ano, siguro pinagpalitan na nila, wala nang talim. So ginawa nilang pait. Pinutol nila, siguro ganyan kahaba po yan, no? Ginawa nilang pait. Kaya ang ganda po ng talim. So, okay, tingnan natin. Mga kabantay ko sukat.
So, okay. Yan. Wow. Okay. Okay na mga kabantay. Ayan o. Ayan. So, nalalaglag siya. So, iwanan natin ito dito. At ito dadalhin natin. Iuwi natin ito. Sa bangka. Tsaka ito mga pinag-anuhan. Tapos na tayo dito mga kabantay. Tsaka ito, kunin na natin to. Mga pinagpalitan ng ating hawla. Ito. Mapapakinabangan pa to doon. Ayan. Lagay natin sa bangka. Hopya. Ayan ko. Oh, may gulay. Ayan, tayo natin to. Karga natin sa bangka mga kabantay. Mga hindi na gagamitin dito para mapakinabangan natin doon. Baka may paggamitan tayo. Kundi kasi po mga ganito mga kabantay ay magagamit po natin ito tarugo. So yun po mga walang tarugo gagawa natin. Ibig sabihin po ng tarugo, yun po yung kawitan ng ating mga panara para maiangat siya sa tubig. Papakita ko po sa inyo yan mamaya. Yeah. Go. So ayan. Tapos na po tayo mga kabantay. Tayo po yung papakain naman. Natapos na po natin itong paitin, lagariin. So hindi naman po siya brand new, second hand lang po yung ating kinabit na tabla dahil galing din po sa mga kasama natin bantay na ibinigay sa atin para mapakinabangan kaysa naman po masira lang ng o kaya maimbak lang. Kaya ayan, napakinabangan na yan. So tara, let's go mga kabantay, uwi na tayo at kakain pa. Pagkakain natin, tayong papakain. Ayan, hanggang dito lang po siguro ang aking vlog at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. Thank you, thank you very much po, lalo lalo nga po sa aking mga ka-team. Thank you very much po sa inyo. Lalo na po kay Kabsat Wow, sobrang thank you. At kay Founder Labi, sobrang thank you po sa inyo lahat. At kay Manay Lor, yan, salamat, salamat, salamat. Lalab Jaya, thank you very much. Sa lahat ng ka-team ko na hindi ko nabanggit, thank you very much sa inyo lahat. Bye bye mga chup chup at sa aking pamilya. Yan, solid na suporta sa aking pamilya. Salamat. At God bless, mabuhay kayo lahat. Yan, bye bye mga chup chup.